Kumain ng soup sa lugar na kulay dilaw, simple pero maganda. Bumili ng wire at ngayon ay
stranded na naman.
Binigyan ng kalendaryo sa M Lhuillier. Nag-antay kasi ulan pa. Napadaan sa military supply. Kaya samahan nyo kami, let's go! Ayun, speaking of ulan, ito guys, ulan. Okay lang sana na malakas tapos saglitan lang. Ang kaso eh, mahina na nga tapos katagal-tagal pa mawala. Delikado na, buong araw pa to eh. Unang lakad sa M Lhuillier, kumuha ng pera para may panggasto mamaya. Ito na nga guys, pagkatapos binigyan kami ng calendar dito ng M Lhuillier. Thank you, yawat na jud. At least meron na tayong ilagay sa dingding para updated na tayo kung anong araw na kasi minsan nakakalimutan na natin, lalong-lalo na pag sobrang busy, 'di ba? Pero sabi nga namin ni Buddy, actually minsan mas okay na wala tayong makita eh kasi parang mas madali yung araw at panahon pag hindi natin napapansin. Tama. Dito nga ay bumili na kami ng wire at bulb at electric fan guro ito eh, binili ni Buddy. At pagkatapos ay dumiretso na kami dito sa may kainan kasi medyo nagugutom, merienda time. Ito na, nag-antay kami dito, tinanong kami kung anong order. Soup at saka burger, shake yung in-order natin. O, di ba ito na yung soup. Actually, thank you kay Buddy, shout out pala kay Buddy. Nilibre niya lang pala ako dito kasi alawski pa tayo. O, di ba dito nagpa-picture kami. Pero yun lang, video man ang napindot. Kaya yun, okay lang. Ito na pala yung burger natin at saka yung shake. Merienda pala tayo guys. At pagkatapos ay dumiretso na kami sa military supply kasi may bibilhin si Buddy eh. Duyan at saka yung mga ibang gamit niya. Kasi galing man kasi si Buddy ng uwi. O, di ba marami naman sila dito eh. May halos kompleto eh. Ito, bumili si Buddy ng pouch dito. At ako naman ay pumasyal sa loob, tingin kung anong pwedeng makita or magustuhan, bilhin natin. Di ba dito marami sila guys, maraming bago, mura, tsaka magaganda yung tela nila. Kaya kung gusto nyong bumili, pumunta lang kayo dito. Nasa town lang naman sila. Sa gilid lang, sa harap lang ng Foodies, di ba? Ito marami silang mga bagong damit. Dati medyo wala pa ito dito eh, yung iba. Ngayon marami ng stock sila, ma'am, sir, mga bago, bagong dating. At meron din silang mga duyan dito. Mamaya, ang pagkakaalam ko, bibili si Buddy ng duyan eh. Pero dito hindi pa namin alam kung saan nakalagay. Naghanap na kami dito ng duyan. Nagtanong kami, sabi ni sir na meron daw. Ayun, finally nakita ka rin, oh, di ba patago-tago ka lang pala eh. Dito nga ay sinubukan namin kung gaano kahaba. Binuksan namin para mas makita talaga kung gaano siya kahawan. Hawan? Ano bang hawan? Ano bang hawan sa Tagalog? Lapad? Ay, ambot, basta. Yun na yun. Nobody's perfect bitaw. Dito nga ay patapos na nga kami guys, tapos nakita namin sa labas, naku, ang ulan ay ganon pa rin, hindi pa rin tumigil. Pero actually medyo mahina na lang siya. Anong mahina? Medyo malakas pa pala oh. Anong mahina? Baka mahina na yung vision guro natin. Naku, delikado na to. O di ba, stranded na naman kami. Pero sinabihan ko na si Buddy na punta na tayo kasi kaya naman eh. Di naman tayo masyadong mababasa talaga. O di ba, kaya dito ay nagdahan-dahan na kami pabalik. Ito na, dito banda malapit sa amin, medyo wala nang ulan pala dito. Tsaka syempre dumaan kami sa bakery para may pangmerienda kami mamaya pagkatapos, kasi pagdating malamang sa malamang mag-coffee na naman tayo. Coffee lovers tayo with bread. Sarap. Anyway, okay na. Mahaba na naman. Thank you guys for watching. Bye bye. God bless everyone. Ingat po tayo.